Magandang kilabot na gabi sa inyong lahat, mga ka-hunters. Andito na naman tayo sa panibagong ghost hunting video ng Cebu Ghost Hunters PH. Mga ka-hunters, andito kami ngayon sa Cebu City at kami ay naimbitahan ng isang bahay na merong nakakakilabot na pangyayari. Na-trending po ito sa social media na yung third floor nila ay meron daw gumagalaw na duyan na wala namang tao. At agad namin pinuntahan itong pamamahay na ito upang aming imbestigahan. Mga ka-hunters, tingnan natin kung meron ba kaming makuhang ebidensya gamit ang aming mga kamera at mga equipments. Huwag na natin patagalin pa. Ako si Ka-Hunter LG at ito ang Cebu Ghost Hunters PH. Let's go!
Cebu Ghost Hunters PH V2.
Jonathan Montes. Anak ko sa Tagiya. Una, yung duyan. Yung before nangyari yun sa yung na viral na paggabi nun, duyan, bigla lang nag-swing-swing.
Wala pong tao.
Wala, wala, wala naman. Ako mismo, nakita. Hinintay ko siya.
Wala namang hangin.
Wala rin.
So yun mga ka-hunters, magsisimula kaming imbestigahan itong bahay dito, isang bahay dito sa Cebu. Pakiramdaman muna namin yung bahay kung saan yung part ng bahay na hotspot or cold spot. So, ayan. Dire dili wala.
Wala.
Dito, wala dito.
Taas rin.
So dito tayo, aakyat tayo sa second floor. Ilang palapag ba to, sir?
Tatlo.
Tatlong palapag. Okay. Sir, pwede patayin natin yung ilaw? Okay lang. Sige. Patayin nyo muna, sir. Okay. So, yan mga ka-hunters, andito tayo sa pangalawang palapag ng bahay. Okay. Pinapakiramdaman ko yung bahay. Wala namang ano dito, sir. Yung mga malalaking daga. Wala naman. Ang bahay. Antik na to, oh. So mamaya, try natin, sir, ilagay ulit yung duyan.
Ay, tinapon na.
Tinapon mo na? Sayang.
Tinapon. Tinapon na.
Ah, natapon mo na. Okay. Sige.
So dito tayo. Sa pangatlong palapag. Pwede pakipatay ng ilaw, sir. So, mga ka-hunters, meron na akong nadidetect na hotspot. May nadidetect na ako na hotspot dito. Sa third floor nila.
Yes, sir.
Sana, ano no, kumonekta to kung ano itong nandito sa bahay nila. Tapos, nag-uumpisa na akong kinikilabutan. Sir, eskwelahan na?
Oo.
Okay. So, dito,
Yan, tabo.
dito, okay. Dito yung duyan. Saan dito yung duyan, sir?
Dito.
Ah, dito. Dito yung duyan. Yan. Tignan nyo, ah. Ano sinasabi ni sir? Dito, yung duyan. So, sabi ko kanina kay sir, pag nag-investigate kami mamaya dito, tatawagin natin kung sino yung napasyal lang na kaluluwa dito sa bahay nila. So, parang kumokonek, mga ka-hunters, may paaralan dito sa likod ng bahay nila. So, itong pumupunta dito sa kanila, kasi sila lang yung parang may tiris eh, na ganito ka, kumbaga sa Bisaya pa, hayahay.
Yeah.
Ing-ani ka hayahay ilang tiris, mga ka-hunters. Ganito parang ka-relaxing yung tiris nila. Walang iba dito, sir, na ganito ka-relax yung tiris. Dito
Sa loob.
Pero may wala nang paaralan doon.
Wala na.
O, di ba?
Dito lang.
<laughs> Dito lang, di ba? So, yun. Tingnan natin kung magtutugma yung mga conclusion ko, sir, ha? Kasi sila lang yung pagdating ko kasi dito, pagpasok ko, sir. Pagpasok ko dito, naramdaman ko, sir, yung parang invited sila dito sa lugar na to. Invited. So, ang gagawin natin mamaya, magka-cleanse tayo. Pero try natin, ha, kung sino tong nandito. Either it's matandang babae, bata. Then sometimes, hindi lahat ng mga multo o espiritu ay nanggagambala. Minsan nagpaparamdam sila, sir, para mapansin sila at mabigyan ng dasal. Ganun. So, try natin to investigate. Baba muna tayo, sir, tapos tanungin natin sila mamaya. So, yun, mga ka-hunters, yung aming pag-investigate dito sa bahay. Tanungin natin si sir. Before tayo makikipag-communicate, okay. Meron akong nararamdaman dito sa pangalawang floor at saka sa third floor. Isang batang lalaki. Tsaka Yung or nasa 39 years old to 40 years old yung edad nito. Dito sa third floor ninyo. Hindi lang to isa o dalawa, hindi, marami to dito. Like nasa ano siguro apat. May 40 years old, may batang lalaki at saka batang babae. Pero kung ano man yung mga makukuha nating ebidensya mamaya sa paggamit natin ng aparato natin, so sana makipag-communicate sila. So yun mga hunters, sir, nagtugma ba yung sinasabi ko na may bata dito? Okay, nagtugma mga hunters. Para sa akin sir, yung pinaka nagpaparamdam yung bata sir dito sa second floor.
Second floor nga. Second floor.
Oh, diba? Tsaka meron din dito yung parang, di ko matatawag na para siyang 39 to 40 years old yung edad. O 29 to 30. Ganun yung parang edad niya, sir. Gusto niya doon sa duyan. Siya yung nagduduyan. So, ang gagawin natin mga hunters ngayon, pangalawang pag-akyat natin, communication na. So, sama natin si sir, siya yung magiging witness sa ating mga equipments. So mga ka-hunters, maglalagay tayo, mag-install tayo ng CCTV. Yan. Sa third floor kung saan natin naramdaman yung mabigat o hotspot para sa atin. Dito natin lalagay itong CCTV. Yan. Yan, mag-i-install na kami ng mga flashball. So, yung magiging mata nito is itong CCTV na nilalagay namin. So, baba muna kami mga ka-hunters. So yun mga ka-hunters, naglagay na kami ng CCTV doon sa third floor kung saan yung hotspot o saan merong nagpaparamdam doon sa third floor. Sama ko ngayon yung may-ari ng bahay.
Junior.
Si Ma'am Ma'am Susan.
Susan.
So yan. Habang nandito kami sa lower ground o sa first floor ng bahay nila, kakanta kami ng questions sa kung ano man yung makita ng CCTV namin. So panoorin niyo itong CCTV video namin.
Mga ka-hunters, panoorin ninyong mabuti. Itong CCTV video na nilagay namin sa third floor, makikita dito na nag-change yung ilaw ng night vision ng aming CCTV. Upon observing mga ka-hunters sa CCTV, pag merong dumadaan sa tapat, ay nag-a-adapt ito at nag-a-adjust ng kanyang ilaw sa kanyang night vision. Sa aking obserbasyon sa aming CCTV footage, tila ba parang may nakaharang dito sa tapat nito. At bigla itong babalik sa kanyang normal na video o kuha ng lente ng aming CCTV. Tingnan nyo.
Mga ka-hunters, pagmasdan ninyo ang susunod na eksena dito sa aming pag-obserba doon sa first floor ng bahay habang tinitingnan namin sa baba yung CCTV footage namin. Ang nangyari dito mga ka-hunters ay nagtaka kami bakit nag-error ang kuha ng CCTV namin.
Wala na play.
At ang sumunod ay nakakatakot na na pangyayari.
So, possible or dili possible. Nilihok pa gid siya.
Mga ka-hunters, panoorin yung mabuti itong replay.
Nilihok
Merong gumalaw sa aming CCTV.
or dili possible. Nilihok pa gid siya.
Lihok ang?
Ang video. Ang CCTV gilihok.
Bok bantay no?
Gilihok no? Nagi something gid. Gilihok ang CCTV, sir. Yan na.
At hindi pa natapos doon yung pagpaparamdam kasi sa susunod na video ito yung nangyari.
Yan na dito pare. Liso. Yan.
Ang nangyari dito mga ka-hunters ay parang merong dumaan sa harap ng aming CCTV.
Yan.
At hindi pa doon natapos ang kanyang pagpaparamdam o kanyang pagpapakita na dumadaan siya sa CCTV.
Lihok siya.
Ikaw na ba na? Kanang labay?
Ito na naman ulit ang nangyari.
Basta na mo labay.
Nakaduwa na.
I-capture na siya. Hindi lang ma'am, relax lang.
Ano hadlok ano hadlok.
Relax lang. Ayaw mo pagpakita og hadlok.
So yun mga hunters, ito yung after na namin nilagay yung CCTV at nag-viewing kami sa aming CCTV. Merong changes sa ating night vision sa CCTV, yung parang may dumadaan sa tapat ng CCTV natin. But itong gagawin natin, so proceed na tayo sa communication kung ano man itong nagpaparamdam dito sa third floor ng bahay nila. O baka mapatunayan din natin gamit yung ating mga equipments. So, samahan nyo kami mga hunters. So, mga hunters, magsisimula na kami makipag-communicate. May isang kandila dito sa gitnang kwarto. Ito dito din. Tsaka isang kandila doon sa gitna. So, for the EMF, brother, lagay mo na lang dyan. EMF. Dyan. Baka mag-fluctuate. Yung makikita natin na nagpa-fluctuate siya. So yun mga hunters, magsisimula na kami. May gamit kaming spirit box. Ang gamit ng spirit box is white noise ng radio station. Pwedeng makipag-communicate dyan yung mga spirito. Ito, EMF, electromagnetic field. Mga flashballs kaming nilagay. Yan. Isa doon at isa doon. So dito sa third floor na to, dito yung madalas na pagpaparamdam tsaka sa second floor. So dito din nangyari yung duyan na gumalaw na wala naman tao. So magpapakilala ako. Pangalan si LG.
Johnny.
Si Michael.
Okay, kung nakadungog ka sa among tingog, kauban po namo si Okay, nakadungog ka sa ilang mga tingog, sa among mga tingog.
Ryan.
Paliw ko play, bro. Ikaw kung naa kay pangalan, pwede ba ka motubag kung unsa imong pangalan? Di, wala yan. I'm giving you the authority. Gitagaan ti kag katungod. Nakuhaan ko og energy si Michael Baron or bisag kinsa namo. Kuha mig energy.
Yun.
Yun.
Sud na sud.
Ayun yung sinabi.
Masyadong na.
Okay, pumasok na siya. So may pumapasok na mga hunters, may nag-response na.
Pumasok na siya.
So may witness tayo dito, yung mga nakatira dito sa bahay. Yan, nasa likod ko sila. Yan. So habang nagpe-play to kanina, hindi pa kami nagtatanong, hindi naman nag-response. So nung tinanong na namin, nag-response na. Ikaw ba ni ang nag-response o ikaw ba to ang nag-response? Pwede nimo paminawon, paminawon nimo akong tingog while nangutana ko, pwede ka motubag. Wa mig kusog para mo response ka balik. Naa ba mi kauban diri? Dili na mo makita. Palihog kog tubag.
Kung naaman, pwede ka mo response. Pasigaa ang mga flashballs or mutubag ka gamit among spirit box. Ilawin mo nga yung mga flashballs or mag-response ka nga gamit yung spirit box namin. Meron daw ba? Ano yung sinabi?
Lalaki.
Lalaki. Ano yung sinabi?
Lalaki.
Sige, sige. Sino itong lalaki? Kinsa ning lalaki nga nag-response?
Tiga siguro ba?
Kinsa ning nag-response sa amoa karon? Pwede ka mo response balik. Kani sir, medyo boring ni siya nga part ha. Kay dugay jud kay na sila maka-response. Yan dili pod klaro. Kato manging ato nana na sila ginabuhat nga communication, gakuha na na sila energy.
Ayaw kaulaw. Boses ng lalaki ha.
Lalaki.
Sige, istorya imong pangalan kung kinsa ka.
Pwede mo bang sabihin yung pangalan mo sa amin? Dili may kaklaro sa imong tingog. Pwede nimo klarohon? Ikaw ning lalaki dire nga akong nabantayan pod. Tatlong beses na nag-response, brother.
Diretso siya.
Pero sa uban na mong exploration, Dili nga na bihira lang.
Bihira.
So naay something. So lalaki, Saag ka nga kalag nga naa diri ron sa balay?
Lalaki.
Himuan ning hayag ning mga kandila. Pwede na nimo gamiton. Pwede mo tong gamitin yung mga kandila. Tapos kuha og energy sa amoa. Kumuha ka ng energy sa amin. Ano yung pangalan mo? Unsay pangalan nimo? Naa kay pangalan? Kung naa, unsay pangalan? Pangalan lang. Unsay pangalan?
Baro na.
Noel? Ano yung pangalan, bro? Lalaki man.
Lalaki.
Laki.
Kusog kaya, kusog na kong energy niya ba kay kusog tingog niya.
So ako kang pangutan-on og balik ha. Unsa imong pangalan? Pangalan lang. Unsay pangalan nimo?
Balikon, sulti nimo imong pangalan kanang klaro. Kuha ibalik mig energy. Fluctuate, bro. Fluctuate, bro. Nag-fluctuate yung EMF. Unsay pangalan ikaw ni? Unsay pangalan nimo? Pwede ba ka magpaibaw unsay pangalan nimo? Pangalan lang. Himuan ning kahayag ni mga kandila. Paduol diri. Pangalan lang. Need namo ang pangalan nimo. Naa ba kay pangalan? Pwede nimo klarohon og sulti? May pangalan ka ba? Kung sino mang gustong makipag-communicate sa amin ngayon, kung kinsa man ang nakadungog sa among tingog, tagaan ka nako otoridad nga maki-communicate namo. Palihog ko communicate namo gamit ang mga ekipo nga naa diri. Ayaw kahadlok, ayaw kaulaw. Pangalan lang, taga-imig pangalan kung kinsa man gali ka nga naa diri. Kuha imig energy, himuan ng kahayag ng mga kandila. Pangalan. Unsay pangalan nimo? Mo akong tuyo. Ikaw ba to ang nagpalihok atong duyan? Okay, ikaw to?
Joseph.
Joseph. Oh. Sino si Joseph? Wala mo kaila. Joseph, asa ka gikan? Ikaw ning diri nagpuyo gikan sa eskwelahan? Joseph? Joseph imong pangalan? Ikaw ning nagpuyo gikan diri sa eskwelahan? Nga nasuroy diri? Palihog tubag?
Pero kasi ang pangalan ay Joseph, no? Joseph, ginatawag tika. Oo. Siya. Okay. <clears throat> Joseph, itubag na ka, ikaw tong gikan sa eskwelahan, no? Ni ana siya, oo. Sa akong pangutana nga gikan ba siya sa eskwelahan? Nganong naa ka dire, Joseph? Malingaw ba ka dire? Joseph? Bro, kusog kay fluctuate, bro. Tanawa. Dili na normal ilang pag-fluctuate. Ikaw ning naa dire, Joseph, sa EMF? Sige daw, pasiga daw pa doong orange. Orange. Kung tinuod nga naa ka diri sa akong kilid. Pasiga pa dulong orange. Joseph.
Oo.
Okay. Oh, si Joseph. Nganong Sige, Joseph. Okay. Salamat, Joseph, ha. Naa ka sa eskwelahan nagikan, di ba? Ganahan ka dire? Okay, bro. Ganahan siya dire. So si Joseph, ang response si Joseph gikan siya sa eskwelahan. Nasaag si Joseph dire. So naatay entity dire karon nga nasaag lang nga gikan anang eskwelahan na. Okay. Ikaw to, Joseph, ang nagduyan or nagpalihok sa duyan? Orange, pwede niyo pasigaon orange, Joseph? Or ang bola? Joseph, ginatawag tika. Ikaw ba tong nasa duyan? Joseph? Okay. Fluctuating, oh. Fluctuating atong EMF, mga ka-hunters, padung sa orange. Sige, Joseph, pasiga balik ang bola o response sa among spirit box pasig mapalong, bro. Ah. Joseph, nanatay pangalan.
Joseph.
Joseph ang pangalan niya. Ikaw ba tong nagpa-hayahay or nagpalihok atong duyan? Oo o hindi lang. Oo, dili ra. Joseph, ginatawag ti kabalik. Joseph or Joseph. Okay, oh. Grabe ang fluctuation. Nag-detect na ni siya na something sa atong palibot. Na dili na to makita. Nasa diri ron. Ikaw ba ni Joseph? Fluctuating orange, oh. Dili siya yung ana.
Ganahan ka dire ah?
Joseph, gamita ang spirit box. Ari tubag diri. Joseph, ari tubag diri. Sa spirit box. Mag-ihap kog na po. Bibilang ako ng 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Oo. Unsay pagdungog ninyo? Okay. So, yun mga hunters, Joseph yung pangalan. Matagal naman nag-response. Alam naman natin matagal talaga sila nagre-response. So nag-response, di ba? Ano sa inyong pagdungog ato? Oo.
Oo.
Pwede ba ninyo ma-check kung nabay namatay diha sa eskwelahan nga Joseph ang pangalan?
COVID. Pero di Joseph ang pangalan.
Ano, ma'am?
Naa.
Naay namatay?
COVID, oh.
Unsay kay kamatyan, ma'am?
Katong base sakit siya, gabi.
Okay, baka basig dili na siya, ma'am, pero Joseph gid amo nadungog, di ba? Joseph, no, Joseph. Oh, Joseph. Basig naa pa tay makuan diha, mapangutanan kinsa na si Joseph diha, basig na something Joseph nga unsa ba? Sa history ba aning eskwelahan na. So samtang
Abo naman ang nadadya, sir.
Abo na.
Oo. So, Joseph ang pangalan niya.
Murag Joseph.
Oo, sa Bicol siya nagtrabaho.
Oh, ba?
Mga tanak mga
Sige ma'am, pangutana lang, ma'am, ha. So si Joseph,
Saan?
Sigang bulang eh. Sigang bulang eh.
Among gipangutana kung siya ba to'y sa duyan. So unsa inyong ma-comment ato? Oo toong iyang tubag or dili?
Oo.
Oo no, iyang tubag. Siya to sa duyan si Joseph. Joseph ang pangalan or unsa?
Joseph ang gid ang pangalan. Mga tanak ko ha, ugma mga tanak ko.
Okay. Atong i-connect connect, ma'am, basig siya na.
Di kay ko kakuan, marag Joseph yun nasa kuang kuan.
Sa ako ma'am, sa amo ang conclusion diri sa inyong balay, naisaag nga kalag diri, ma'am. Stop na siguro natin yung communication para makapag-rest na din yung mga nandito, nasa bahay. So magpe-prayer tayo. So hindi na lang natin isasama sa video. Yun kasi yung ginagawa namin na hindi namin sinasama na sa video yung prayer. So yun mga hunters, bababa na kami. So yun mga hunters, tapos na po namin kinommunicate. May na connect po namin, na-connect po namin na itong nakita sa video na nagpapagalaw ng duyan sa kanilang third floor ay ang pangalan na si Joseph. So Minabuti ko na lang na kausapin yung isa sa mga may-ari, yung lola nila dito, na tukuyin o tanungin kung sino yung si Joseph na yan, na baka dito ay naligaw lang sa bahay nila kasi inviting kasi yung third floor nila eh. Kaya yung Joseph na yon at saka dito din sa bahay nila is meron ding naninirahan na may, palagay na lang natin may third eye siya at saka introvert. So parang ito yung nagbigay na merong possibility na makahingi siya ng tulong dito o ma-remember yung pangalan o yung pagkatao niya. So tutukuyin yan ng may-ari ng bahay, which is yung lola nila. So pinakiusapan ko na lang na tanungin kung sino si Joseph at ipachat na lang sa atin sa page kung totoo ba na may Joseph na namatay dyan sa paaralan. So meron naman shinare sa amin si ma'am, yung lola nila, na nung kasagsagan daw ng pandemic ay meron daw na namatay dyan sa paaralan sa likod ng bahay nila. Dahil sa COVID siguro yun, may Joseph na pangalan na namatay dito sa paaralan sa likod ng bahay nila. Kaya dito siya parang na-invite, yung inviting kasi yung lugar dito, dito siya nagpaparamdam sa bahay na ito. So yun, after this we will do cleansing dito sa bahay na ito. Meron tayong exorcism salt, galing pa itong Vatican. Oh, shout out kay Ma'am Nanushka. Galing to kay Ma'am Nanushka Cortez, pinsan ni Mayor Cortez. Ayan, thank you, thank you sa exorcism salt. Tsaka yung mga advice din na iba, so bukas ng hapon na lang yung gagawin nilang insenso at saka magpapatugtog sila dito ng full volume na Christian song. Yun. Yun. Maraming salamat sa inyo, mga hunters. Hanggang dito na lang itong video na ito. Maraming salamat sa inyong suporta. At tuloy-tuloy lang tayo sa pagtulong. Mahal po namin kayong lahat, mga hunters. Maraming salamat.